Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, mas palalakasin pa ng Department of Education o DepEd ang kanilang programa upang tugunan ng illiteracy sa bansa. Ilang mga programa na rin ang inihanda ng ahensya na titiyak na ang bawat mag-aaral na bata ay hindi lang nakababasa kundi sila rin ay nakauunawa. Ang iba pang detalye, panoorin sa report na ito. Tiniyak ng Department of Education o DepEd na gumagawa sila ng mga hakbang upang mas mapalakas ang literacy program ng Pilipinas. Ito ay matapos lumabas sa twenty twenty-four Functional Literacy Education and Mass Media Survey na halos labing siyam na milyong graduate ng junior at senior high school ang hindi nakababasa at nakaiintindi ng simpleng kwento. Kaya naman, sinabi ni Education Secretary Sonny Angara, paihigtingin pa nila ang mga intervention mula sa remedial at literacy programs hanggang sa mas epektibong paggamit ng datos sa bawat paaralan. Siniguro din ng kalihim na hindi nila hahayaan na may batang nahuhuli sa pagbasa at pag-unawa. Nilaliman na rin aniya ang teaching at assessment method. Sa halip ng memorization, hinuhubog ang mga mag-aaral para maging critical thinker at may twenty-first century skills. Una rito, nakatakdang maglunsad ang DepEd ng dalawampung araw na programa na pinamagatang Bawat Bata Makababasa na layong tulungan ang mga batang kailangan ng suporta sa pagbabasa na nakatakdang simulan na sa Zamboanga Peninsula. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sanib puwersa naman ng Department of Information and Communications Technology o D I C T at ang Google upang labanan ang patuloy na pagkalat ng fake news sa Pilipinas. Isa sa mga hakbang na kanilang inilatag ay ang pagkakasa ng isang digital literacy campaigns sa Pilipinas upang tugunan ito. Ang iba pang detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Pinaigting pa ng Department of Information and Communications Technology o D I C T at ng Google ang kanilang commitment sa pagprotekta sa publiko laban sa online disinformation, misinformation at fake news campaign. Kinilala ng D I C T at Google ang kahalagahan ng pagdepensa sa democratic institutions at information ecosystems, gayon din ang pagprotekta sa soberanya ng bansa sa harap ng online falsehoods. Tiniyak ng Google na palalakasin nito ang kanilang media literacy efforts, human review system at paggamit ng A I tools sa pagbusisi ng malisyosong content online. Magkatuwang din ang Google at D I C T sa pagkakasa ng digital literacy campaign sa buong bansa. Sa ilalim ng partnership ng Google at D I C T, layo nito na mapalakas pa ang detection ng A I-powered content, paigtingin pa ang pagpapatupad ng YouTube Community Guidelines at gawing isang safe, trusted and inclusive digital ang Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli na namang bumida ang ganda ng Pilipinas matapos makapasok sa World's fifty Best Beaches twenty twenty-five ang dalawang beach mula sa El Nido, Palawan at Romblon. Pasok sa top five ang Entalula Beach habang umangat naman sa ika thirty-eight na pwesto ang Bonbon Beach. Narito ang report ni Mili Borja.
Muling kinilala ang ganda ng mga baybayin sa Pilipinas matapos mapasama ang Entalula Beach sa El Nido, Palawan at Bonbon Beach sa Romblon sa prestihiyosong listahan ng World's fifty Best Beaches para sa taong twenty twenty-five. Umakyat sa ikalawang pwesto ang Entalula Beach mula sa ikaapat na ranggo noong twenty twenty-four. Samantala, pumwesto sa ikatatlumput walo ang Bonbon Beach, mas mataas kumpara sa ika forty-five na pwesto nitong nakaraang taon. Kasama ng Entalula Beach sa top five ngayong taon, ang Cala Gorolitsa sa Italy, Bang Bao Beach sa Thailand, Terry Beach sa Greece, at P K nine Beach sa French Polynesia. Kilala ang Entalula Beach sa kanyang nakakamanghang limestone cliffs, pinong puting bahangin at kristal na tubig na perpekto para sa paglangoy at snorkeling. Sa Romblon naman, tampok ang Bonbon Beach na may likas na sandbar na kumokonekta sa Bangog Island. Ang World's fifty Best Beaches ay binubuo ng mga boto mula sa libu-libong veteran travel professionals at journalists. Kasama rin sa pagpili ang in-house team ng mga travel experts at mga beach ambassadors na may malawak na karanasan sa mga top beaches sa buong mundo. Isinasaalang-alang sa pagpili ng mga pangunahing beaches ang walong criteria: kaiibigang kakaibahan ng beach, pagkakaroon ng wildlife, natural na kalagayan, tunog ng kalikasan, dali ng pagpunta, kalmadong tubig, dami ng tao, at ang kabuuang tanawin.
Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daan-daang job seekers ang dumagsa sa magkakahiwalay na job fairs na inilunsad ng Department of Migrant Workers o D M W sa Labor Day. Ilang mga aplikanteng Pinoy rin na dumalo sa job fair ang maswerteng na-hire on the spot. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Dinagsa ng daan-daang aplikante ang job fair na inilunsad ng Department of Migrant Workers o D M W nitong nakalipas na Labor Day. Ayon sa ahensya, four thousand seven hundred na oportunidad sa trabaho ang nag-aabang sa mga Pilipinong nagnanais magtrabaho abroad. Mula ang mga ito sa labing isang lisensyadong recruitment agency na nag-aalok ng trabaho sa Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Japan, Taiwan, United States, Germany at United Kingdom. Walo sa mga ito ay private recruitment agencies, habang tatlo naman ang licensed manning agency. Indikasyon na bukas ang job fair sa parehong land at sea-based na mga trabaho sa ibayong dagat. Ilan sa mga nagtungo sa job fair ng D M W ay mga walk-in applicants, habang nasa tatlong libo naman ang pre-registered o nagpasa na ng kanilang resume bago pa ang mismong job fair. Ilan nga sa kanila sa magkakahiwalay na job fairs ang na-hire on the spot. Bukod naman sa pribadong sektor, tampok din sa D M W Job Fair ang one-stop shop ng government agencies tulad ng PhilHealth, Pag-ibig, TESDA, D F A at O F W Bank para magbigay serbisyo sa mga O F W. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Siniguro ng Department of Education ang matatag nitong suporta para sa mga estudyanteng may kapansanan sa Pilipinas. Ayon sa DepEd, layunin nitong mas makapagbigay ng patas na akses sa dekalidad na edukasyon at oportunidad sa bawat mag-aral na Pilipino. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Tiniyak ng Department of Education o DepEd na palalakasin nito ang suporta sa Learners with Disabilities o L W Ds o mga estudyanteng may kapansanan. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, nais ng ahensya na makapagbigay ng pantay na akses sa dekalidad na edukasyon at oportunidad sa lahat ng mga mag-aaral na may espesyal na pangangailangan. Layunin din aniya ng DepEd na makapag-develop ng Artificial Intelligence o A I-powered tool para sa maagang pagkatukoy ng maaaring kapansanan ng mga batang Pilipino. Bukod pa rito, pinagbubuti rin aniya ng ahensya ang Alternative Delivery Modes o A D M at ang Alternative Learning System o A L S para sa mas mahusay na capacity building sa educators, mapasigla ang mga polisiya, monitoring, integrating assistive technology at A one sa mga silid-aralan. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming Pilipino ngayon na nagsasabi na mas gusto nila ang mag-travel sa local tourist destination dito sa bansa kumpara pumuntang abroad. Ito ang lumabas sa isang pag-aaral ng travel booking firm kung saan kinakitaan ng magandang performance ang Pilipinas pagdating sa domestic tourism. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Mga local destinations sa bansa ang mas nais ng dayuhin ng maraming Filipino travelers ngayon twenty twenty-five. Ito ang lumabas sa isang pag-aaral ng travel booking service firm na Klook kung saan ninety-eight point five percent ng mga Pilipino na sinarbey ay looking forward sa pag-travel sa bansa ngayong taon kumpara sa fifty-six point three percent na nais mag-travel abroad. Para sa naturang travel firm, pagpapakita raw ito ng resilience ng mga Pilipino pagdating sa paglalaan ng pera upang makapag-travel sa kabila ng ilang isyu pang ekonomiya. Kaugnay nito, lumabas din sa pag-aaral na nangunguna ang Maynila, Tagaytay, Boracay at Siargao sa mga lugar na nais dayuhin ng mga Pilipino. Dagdag pa ng pag-aaral ay nakatutulong daw sa maraming Pilipino ang pag-travel sa iba't ibang mga lugar para sa kanilang mental health break at mas nais pumunta sa mga nature center na destinasyon. Samantala, isinagawa ang pag-aaral sa limang daang Pilipino sa bansa na karamihan ay mula sa Metro Manila at Cebu. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, sa nalalapit na pagsisimula ng Papal Conclave sa May seven, kabilang si Cardinal Luis Antonio Tagle sa mga inatasan na tulungan ng Camerlengo para isaayos ang kinakailangang preparasyon. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Kabilang si Cardinal Luis Antonio Tagle sa mga kardinal na inatasang tulungan ng Camerlengo si Cardinal Kevin Farrell para sa pagsasaayos ng mga kinakailangan sa nalalapit na Papal Conclave, kung saan sa panahon ng tinatawag na sede vacante o sa Ingles ay the seat being empty na tumutukoy sa walang nakaupong Santo Papa sa Vatican, ay si Cardinal Tagle ang isa sa mga mamamahala sa administrative functions nito. Ang Camerlengo ay ang tinuturing na kanang kamay ng Santo Papa. Siya ang pansamantalang humahalili at may kapangyarihang humingi ng ulat sa budget, ekonomiya at iba pang mahalagang gawain sa Vatican. Magugunitang si Cardinal Tagle ang kasalukuyang prefect ng Dicastery for Evangelization na inatas sa kanya ni Pope Francis. Nakatakda namang ganapin ang nasabing conclave sa May seven sa Sistine Chapel kung saan tradisyonal na idinaraos ang nasabing pagpili. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Kampiyon ng Padel Pilipinas sa ginanap na Pro Mix ng Asia Pacific Padel Tour Kuala Lumpur Open. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Ibinandera ng Pilipinas ang gilas sa international stage matapos magkampiyon ang national athletes na sila Lacan Cañizares at, at Tao Yitan sa Pro Mix Championship ng Asia Pacific Padel Tour Kuala Lumpur Open na ginanap sa Ascaro Social and Padel Club. Tinambakan ng Filipino duo ang batikang kombinasyon ng Russia at Australia na sa Irina Chernaya at Tim Brown na may limang mixed pro titles sa tour sa isang makipigil hiningang laban, seven five, five seven at six four. Hindi pa rito nagtapos ang pagsubok ni Tan na muli ring nakipagsanib pwersa kay Mariam Yasmin Garcin sa Pro Female Finals kontra Japan's Kotomi Ozawa at Spain's Elizabeth Nogueras. Bagamat natalo sila, nagpakita si Tan at Garcin ng tapang sa pag-save ng limang match points at pagpanalo sa lahat ng golden points sa second set. Maganda rin ang kabuang pagtatapos ng Team Padel Pilipinas dahil lahat ng miyembro ay umabot sa hindi bababa sa quarterfinal stage ng kanilang mga kategorya. Umabante sa Pro Male quarterfinal sina Cañizares at Coco Alian, habang sina Princess Jean Nakila at Jed Valley Rain Aquino ay nakapagtapos sa quarterfinal sa Pro Female Division. Ginanap ang A P P T Kuala Lumpur Open noong April twenty-five hanggang twenty-seven at nilahukan ng mga pinakamagagaling na paddle athletes sa Asia at iba't ibang panig ng mundo. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. O P M band Kiss and Tell, inilabas na ang kanilang new single na Topak. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Taas kamay ng mga topakin! Baka kasi makarelate ka sa nirelease na kanta ng alternative pop band Kiss and Tell. Pinamagatang Topak, ang new single ng banda na inilarawan nilang ultimate anthem ng mga kababaihang mahilig daw magsimula ng away just for fun. Heto nga ang official lyric video ng Topak na inilabas ng Superstar Music.
Tinotopak na ang girlfriend mong napakaganda. Gustong libangan ang awayin ka kahit wala namang dahilan. Maisipan lang, oh.
Kaya naman, if self-confessed topakin ka or boyfriend ng isang topakin, this song is for you. Pero hindi naman daw ito sa pagiging toxic, kundi para nila sa pagiging totoo. Hashtag embrace the mess and laugh at the chaos. Magunita na taong twenty eighteen ang mabuo ang six-piece band na minsan ding sumabak at naging finalist sa Himig Handog Year twenty twenty. Hango raw ang pangalan ng kanilang banda mula sa paraan kung paano nila isinusulat ang kanilang songs, artistic and based on true experiences. Ilan nga sa mga naunang nirelease na kanta ng Kiss and Tell ay Bahaghari, Kasayaw, Pahina at Lundag. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na mga balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.